Baliktad ang sulat, mga idol ko yo. <laughs> Hayaan nyo na lang kasi naka-front camera tayo, no? Magandang umaga, mga kabayan. Ngayon papakita ko sa inyo ang Pinoy Store dito sa Dammam, Saudi Arabia. Okay, bungad pa lang makikita mo na yung watawat ng Pilipinas. Ah, Pinoy na Pinoy ang dating, no? Okay, mga kabayan, pasukin natin at ikutin natin itong department store na to na ang mga paninda nila lahat ay pagkain Pinoy mula sa sitseria, tinapay, yan, mga noodles, cup noodles, lahat ng mga klaseng noodles nandito po. Yan, mga kanton. At dito naman sa kabila, yan po yung mga biho, no? Pansit canton. Kompleto po. Yan, may mga dilis po dito sa baba, mga idol goy. Yon, sa mga kababayan natin Pinoy dyan na hanap-hanap ang mga pagkain Pinoy, punta na kayo dito. At may mga kakanin din na gawang Pinoy, mga idol goy. Basta gawang Pinoy, malinis at masarap yan. Yan, kaya hinahanap-hanap ng mga kababayan natin Pinoy yan. At dito naman na side, mga idol goy, may tinapay, may bitsin, may Datu Puti soy sauce, Datu Puti suka. Ah, kompleto. Mama Sita's na, mga Ricardo, Magic Sarap. Lahat po nandito, no? Ginisa mix, dilata, sardinas, lahat ng klaseng mga dilata, corned beef, beef loaf, nandito na po. At mayroon ding mga Star Margarine, bagoong, lahat ng mga klaseng bagoong dito, mga idol goy, nandito na po, mga idol goy. Kaya one stop shop lang dito sa Rames Supermarket, no? Yan, mga Datu Puti. Yan, no? Ang sarap niyan. Pero medyo may kamahalan, 64 po, sar. Medyo mahal-mahal na rin yan sa atin. Yan, Datu Puti soy sauce, lahat ng mga sauce nandito na po. Kompletos recados, mga idol goy. At dito na naman tayo sa mga saging prutas, mga idol. Kaila mo ani? Amo ni prutas nga murado sa mua, saging nga murado, no? Daghan ni sa mua kaniadto sa probinsya, karon napuo na. <laughs> O dirin po tas mga udlot gulay nga presyo ko kayo, mga idol koy. Naitangkong, saloyo, alugbati, kamuti tops, naa diri tanan. Udlot sa kamote. Ah, mga gulay, no? Mga saging binangay. Made in the Philippines to, Dole, may Del Monte, mga orange, no? Kaya itong lahat na nandito, mga idol koy, pagkain Pinoy ito lahat. Yan, tulad niyan. Kayo na ang bahala magpangalan dyan, ha? <laughs> Mga talong, kalabasa, ito yon patula. Pinuputol kasi sobrang haba. Yan. Bunga ng malunggay nandito, kalabasa. Ito bunga ng malunggay po. Binibinta po yan dito. Pero marami yan sa mga gilid-gilid lang. At dito pala sa Saudi, mga idol, marami pong malunggay dito, no? Mga Pilipino rin nagtatanim. Okay? Ang pangalan po ng department store, We1, dito sa Ramis, Dammam, Saudi Arabia. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. God bless us all.